Alam mo, minsan hindi natin napapansin na ang ilang payo sa relasyon ay maaring makasama kaysa makatulong. May mga payo na parang maganda sa simula, pero sa totoo lang, maari itong makasira sa inyong pagsasama. Hindi maiiwasan ang mga pagsubok sa relasyon, lalo na habang lumalalim ang inyong pagsasama. Maraming tao ang magbibigay ng kanilang opinyon kung paano mo dapat pangalagaan ang iyong relasyon, pero hindi lahat ng payo ay makakatulong. Sa pagkakataong ito, tiningnan namin kung ano ang mga payo na inirerekomenda ng mga psychologist na huwag mong sundin upang mapanatili ang isang malusog at masayang relasyon. Sana makatulong ito sa iyo, kaibigan. Number seven. Kaibigan, hanapin mo ang mas mabuti para sa iyong sarili. Alam mo, madalas ang mga kaibigan o pamilya natin ay may sariling pananaw sa ating relasyon. Gusto lang nilang mapabuti ka, kaya minsan sinasabi nila na hindi ka karapat-dapat sa iyong partner dahil hindi ito matagumpay o hindi natutugunan ang kanilang inaasahan. Pero, kaibigan, ang ganitong pananaw ay hindi makatwiran. Kung pumapasok ka sa isang relasyon para lamang sa personal na benepisyo o material na bagay, mali ang dahilan mo. Ayon sa mga psychologist, hindi dapat nakabatay sa ganitong dahilan ang isang tunay na relasyon. Kung ang iyong partner ay nagpaparamdam sa iyo ng pagmamahal, nagpapasaya sa iyo, sumusuporta sa iyong mga pangarap, at nagbibigay ng inspirasyon sa iyo, iyon na ang mahalaga. Magkasama kayong makakamit ang anumang layunin at mabubuo ang isang pangarap na buhay. Number six. Kaibigan, tandaan mo ito, patunayan mong ikaw ang mas malakas at huwag magpapaapi. Alam mo, may paniniwala na sa isang relasyon, may isa na namumuno at isa na sumusunod. Pero sa totoo lang, mas mahalaga ang pantay na paggalang at pang-unawa kaysa sa kompetisyon kung sino ang mas malakas o mas makapangyarihan. Sa isang relasyon, may kanya-kanyang responsibilidad ang bawat isa. Pero alam mo, mainam rin kung minsan ay nagpapalit kayo ng papel upang mas maunawaan ang isa't isa. Ang pinakamahalagang pundasyon ng isang matatag na relasyon ay respeto at komunikasyon. Hindi ito tungkol sa kung sino ang mas dominante, kundi kung paano kayo magtutulungan upang mapanatili ang balanse at pagkakasundo.
Number five. Kaibigan, alam mo ba na hindi mo kailangang laging maging romantiko? Habang tumatagal ang isang relasyon, natural lang na bumaba ang matinding romantic excitement na nararanasan sa umpisa. Kapag nakikita mo ang ibang magkasintahan na puno ng sorpresa, bulaklak at sweet gestures, maaring itanong mo sa sarili mo kung bakit hindi ganoon ang iyong partner. Pero tandaan mo, may iba't ibang yugto ang isang relasyon. Hindi pwedeng manatili ito sa honeymoon phase habang buhay. Mas nagiging matatag ang isang relasyon kapag napagdaanan nito ang iba't ibang hamon at mas lalong lumalalim ang inyong koneksyon. Kung sa tingin mo ay kulang na ang romance, huwag mo itong gawing dahilan para mag-away. Sa halip, ikaw mismo ang gumawa ng mga hakbang upang muling buhayin ang kilig sa inyong pagsasama. Number four. Alam mo, hindi talaga maiiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan sa isang relasyon. Pero tandaan mo, mahalaga rin ito para mas mapalalim ang inyong samahan. Sa bawat alitan, mas nauunawaan ninyo ang isa't isa at natututo kung paano harapin ang mga sitwasyon sa hinaharap. Kung hindi ninyo pag-uusapan ang problema at pipiliin na manahimik na lang, baka mas lumala pa ito. Kung patuloy mong itatago ang nararamdaman mo, isang araw, baka sumabog ito sa paraang mas makakasakit. Kaya kaibigan, sa halip na kimkimin ang iyong nararamdaman, mas mabuti pang pag-usapan ninyo ito ng maayos at bukas sa isa't isa. Number three. Alam mo, sa isang relasyon, hindi naman kailangan na alam mo lahat ng bagay tungkol sa partner mo. Lahat tayo, may karapatan sa ating sariling private space. Ang pagsilip sa personal na mensahe ng partner mo, o ang palaging pagtatanong kung nasaan siya, alam mo, maaring mauwi yan sa toxic at controlling behavior. Sabi nga ng mga eksperto, ang ganitong kilos ay maaring mauwi sa emotional abuse, na kasing delikado ng physical abuse. Kapag palaging nararamdaman ng partner mo na siya ay kinokontrol at pinaghihinalaan, unti-unti siyang mawawalan ng tiwala at pagmamahal sa'yo. Kaya imbes na maging paranoid, mas mabuting pagtuunan ng pansin ang pagpapalakas ng tiwala niyo sa isa't isa.
Number two. Alam mo, ang pera ay isang napakasensitibong usapin, lalo na para sa mga kalalakihan. Kapag sinabi mo sa partner mo na hindi sapat ang kanyang kinikita, maaring magdulot ito ng matinding away. Kahit na totoo ang nararamdaman mo, mas mabuting pag-usapan ito ng mahinahon at may pag-unawa. Sa halip na igiit na kailangan niyang kumita ng mas malaki, subukan mo siyang suportahan at bigyan ng inspirasyon para magpatuloy sa kanyang pagsisikap. Tandaan mo, nasa isang relasyon kayo upang suportahan ang isa't isa, hindi upang siraan o paghinaan ng loob ang isa't isa. Number one. Alam mo, isa ito sa pinakamalalang payo na pwede mong matanggap sa isang relasyon. Huwag mong pilitin ang partner mo na maging tulad mo o tularan ng ibang relasyon na nakikita mo. Tandaan mo, bawat relasyon ay natatangi. Hindi porket nag-work para sa iba, magwo-work din para sa inyo. Sa halip na ikumpara ang inyong relasyon sa iba, mas mabuting pagtuunan ninyo ng pansin kung paano ninyo mapapalakas ang inyong sariling pagsasama. Ang pinaka-importanteng bagay ay kung masaya at buo kayo, hindi kung paano kayo tinitingnan ng iba. Alam mo, minsan talagang mahirap huwag makinig sa opinyon ng iba, lalo na kung galing ito sa mga taong malapit sa atin. Pero tandaan mo, sa huli, kayo lang ng partner mo ang tunay na nakakaalam kung paano gumagana ang inyong relasyon. Huwag mong hayaang sirain ng maling payo ang isang magandang pagsasama. Gamitin mo ang iyong sariling puso at isip sa paggawa ng desisyon para sa inyong relasyon. Ikaw lang ang makakapagsabi kung ang relasyon mo ay tama o hindi, at kung paano mo ito aayusin. Kaibigan, ano ang pinakakakaibang o maling payo sa relasyon na narinig mo? I-share mo ito sa comment section, gusto kong marinig ang kwento mo. At huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa iyong mga kaibigan at sa iyong partner para sabay-sabay tayong matuto. Mag-subscribe ka na rin para sa mas maraming tips at kwento tungkol sa relasyon mula sa akin sa iyo.